Mga bes, kami po ay maglilinis ng aming kalsada ngayong araw. So, samahan nyo kami. So, nandito kami sa pinakang malapit sa boundary ng kabilang barangay, barangay ng Ranso at saka Barangay Bakawan. So, tumaas lang po kami din sa taas. Kasi doon sa bandang baba, ano, madun yung ating mga kalalakihan. So, dito na lang kami sa medyo, hindi na kami bumaba doon sa may malapit sa Ranso kasi nandun naman namin mga kalalakihan. So, ayan, mga kasama po namin dito, mga BHW, Barangay Tanod at saka Sangguniang Barangay ng Bakawan. So, kami po ay nagsama-sama. Ito po ay isang ano, monthly cleaning po namin tuwing ano, naglilinis po kami once a month para sa barangay po, para malinis po ang daanan ng mga motorsiklo, ganyan. Kasi sa pag sobrang dumi po na talaga ng ano, ng daan, hindi po nagkakakitahan ng mga motorsiklo na nabubulaga, parang ganon, parang nagkakabulagaan. Bukod po sa malinis ang ating paligid, syempre, ayaw din natin na magkaroon ng aksidente kasi nga pag hindi mo nakikita yung kasalubong mo, lalo na sa motorsiklo, baka may tendency na magkaroon ng aksidente. So, kailangan linisin din po natin yung mga kalsada, no po?
Marami pong salamat sa inyong suporta at patuloy na panonood ng aking mga video.